Hello po, magandang araw. Pakita ko lang po sa inyo itong aking mga tanim. Wala tayo sa labas, wala tayo sa karsada ngayon at lalong wala tayo sa silang. Dito lang tayo sa bahay. Pakita ko lang sa inyo itong aking oregano. Oy, napakaganda, ang lago-lago. Maganda pong gamot yan sa ubo. Di pa ako nakakapagdilig ngayon. Maya maya magdidilig ako. Ito naman is kalachuchi, ayan. Madalas siyang nagbubulaklak pagkatag-araw po. Nakakatuwa. Medyo malaki-laki na rin siya. Ayan po, oh. Taas. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ito, parang style ahas ang datingan, ano? Tsaka ito, hindi ko rin alam. Marami akong alam na, ano, marami akong hindi alam na halaman. Ito, tulad nito. Dila style o ahas style. Hindi ko alam. Ito naman is, ala, kailangan tanggalin to. Ang tawag dyan, alam ko yan, money tree din yan eh. Pero hindi ko rin alam kung anong pangalan yan. <laughs> Isi-search ko na lang. Kaya, comment nyo na lang sa akin, baka alam nyo. Yan, share ko sa inyo ngayong araw na to. Medyo napahinga. Dito lang tayo sa bahay. Tanggalin natin to. Nalalaglag na dahon. Tapos ibabalik din natin. <laughs> Patawa ka. May bunga siya, oh. Nakakatuwa. Ayan, oh. Hello mga angel ko. Yan po yung mga angel ko. Matagal na po yan. Dekada na po yan. Ayan pa, nagtatago pa yung ibang angel ko. <laughs> Buo yan ang pangalan ko eh. Natira eh. Ano na lang, An. <laughs> An na lang ba yun? Natira. A na lang, A. Ay, nako, nawala na yung iba. Dito naman tayo sa kabila. Yung tanim kong luya. Ito na po yung tanim kong luya. Ewan ko ba't nagkakaganyan. Siguro may uod. Kailangan makita ko kung nasan yun. Kasi pumapangit na siya nung nakaraan. Green na green yan eh. Ewan ba't anong nangyari. Siguro merong gumagapang na ano eh, insekto. Mamaya hanapin ko yan. Yan po, malaki na siya. Mag-iisang taon na po yan. Ngayong May. O, ano, nakaraan taon ko pa po yan tinanim. May mga bunga na nga rin po yan, eh, ang lalaki. Ayun o. Isa pa lang yung nakalabas kasi kadadagdag ko lang dahon niyan. Ay, yung lupa niyan, kadadagdag ko lang. Tapos yung mga natutuyo, ayan, nilalagay ko dyan. Yung mga dahon-dahon. Maganda raw po kasi yan dyan, eh, pang moist ng lupa. Hindi siya matutuyo basta-basta. Meron din pala akong oregano dito sa dulo. Ayan o, nakatanim pa rin. Sa ano ko, sa maliliit na ano, taniman o mga paso. Yan lang, share ko ngayong araw na to. Tapos ayun pa yung mga halaman ko. Yan, ayan, ayan. Tag-araw talaga ngayon. Sobrang init. Dito naman tayo sa kabila. Ayan o.
Sobrang init oh. Di pa ako nakakapagdilig-dilig. Mga ibon ko maiingay. Yung iba walang mga tanim. Nag-iisip ako kung ano pa ilalagay ko dyan eh. Ano kaya ito? Lumalaki siya dyan pero di ko tinatanggal kung ano yan. Maya-maya mag-asikasuhin ko na yung mga halaman ko. Ayan. Hanggang dyan sa labas meron akong ano, mga tanim. Pero hindi na tayo pupunta. Ang lagi ko lang naman lagi na i-share sa inyo itong mga halaman ko sa loob bahay. Doon sa labas hindi na. Hinarangan ko ng tela. Kasi masyadong nasisilip. Ayan po. Lang po ang aking share ngayong araw na to. Aking mga halaman, aking mga tanim. Ay, meron pa dyan. Oh. Magkaiba siya. Katulad ng isang pinakita ko sa inyo na parang dila. Ayan, ano kaya tawag dyan? Pero maganda raw yan sa bahay. Swerte o buenas. Meron pa rin pala ako dito ano, oregano. Ayan po. Ang aking mga tanim. Kadikit lang po niyan ito. Ayan. Ayan.